Marami ang nagulat noong Sabado, ikapito ng Oktubre dahil sa biglang pag-atake ng Hamas sa Israel. Pero mas magugulat ka sa katotohanang nasa likod ng pag-atake na ito. Tutok lang dito sa Family Bond T V. Ano nga ba ang Hamas? Ang Hamas ay isang Palestino Islamist militant group na itinatag noong nineteen eighty-seven sa Gaza Strip, na isa sa mga teritoryo ng Palestinian Authority. Ang kanilang layunin ay itaguyod ang Palestino na may kalayaan at ibalik ang kanilang mga karapatan sa mga teritoryo na kontrolado ng Israel. Subalit, ang mga pamamaraan ng Hamas tulad ng pagsagawa ng mga rocket attacks at suicide bombings ay inirereklamo ng Israel at iba pang mga bansa na nagreresulta sa mga pag-aari at buhay na nawawala. Sa kabilang banda, ang Israel ay isang bansa sa Timog Kanlurang Asya na itinatag noong nineteen forty-eight at ito ay may matagal ng tunggalian sa mga teritoryo na kontrolado ng mga Palestinian. Ipinapalagay ng Israel na kinikilala nila ang kanilang karapatan sa seguridad at pangangalaga ng kanilang mga mamamayan mula sa pag-atake ng mga militanteng grupo tulad ng Hamas. Ang mga tensyon at karahasan sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagdudulot ng malubhang epekto sa sibilyan, kabilang ang mga casualty at pagkasira ng infrastruktura. At noon nga, October seven, two thousand twenty-three, nagulat hindi lamang ang Israel, kundi ang buong mundo sa pag-atake ng Palestinians sa Israel sa operasyon na kung tawagin ay Al-Aqsa Flood na pinangungunahan ng grupong Hamas. Dahil sa mahigpit na tunggalian sa teritoryo ng mga Hudyo ay tinuring na mananakop at gayon din ang turing ng mga Hudyo sa Palestinians. Taong two thousand seven nang tuluyan ng maghari ang Hamas sa ilang parte ng West Bank at Gaza Strip. Tuluyan na nang naging problema ito sa mga taga-Israel dahil napapalibutan na sila ng kanilang mga kalaban at dahil sila'y suportado ng mga Muslim. Ngunit sa mga nangyayari ngayon, magugulat ka kung malalaman mong hindi lang agawan sa teritoryo o dahil sa politika ang matinding awayan nila ngayon, kundi dahil sa propesiya na nakasaad sa Biblia. Maaaring sabihin mo, ano naman ang kinalaman ng Biblia sa mga nangyayari ngayon?
Ayon sa Palestine Chronicle, dahil inatake ng mga Israeli ang mga sumasambang Muslim, kaya sila'y nagalit. At ayon pa sa kanila, sinubukang saktan ng mga Hudyo ang daan ng propeta o ang Al-Aqsa Mosque. At ayon pa sa kanila, gusto daw ng mga Israeli na itayo ang kanilang templo sa mismong dambana ng kanilang propeta. At ito nga ang ikatlong templo ng Israel. Ang kaguluhang ito ay dinulot ng paniniwala ng mga Hudyo na darating ang Mesaya kapag maipatayo ang pangatlong templo. Mababasa ito sa Jeremiah thirty-three verse fifteen to sixteen. Ayon sa mga rabay, maisasalba ang tribo ng Huda at Israel kapag naipatayo ang ikatlong templo. At ayon pa sa libro ng Isaiah two verse two to three, ayon dito, sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay magiging pinakamahalaga sa lahat ng bundok. Dadagsa rito ang mga tao mula sa iba't ibang bansa. Sasabihin nila, tayo na sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob. Pero sa pagkaalam natin, wala na ang templo sa Jerusalem. At sa paniniwala ng mga Hudyo, kailangang maipatayo ito kaya gumawa sila ng mga plano't hakbang at ito'y nagdulot ng malaking gulo sa Israel dahil ang gusto nilang pagpatayuhan ng templo ay sa kinatitirikan ng Al-Aqsa Mosque na isa sa mga pinakamasagradong mosque hindi lamang para sa Palestinians kundi para sa bilyo-bilyong Muslim sa buong mundo. Kung magpapatuloy ang labanan ngayon ng Israel at Hamas, tiyak at sigurado, susuporta at susuporta ang mga bansang Muslim sa lahat ng dako ng mundo. Alam kong may mga magtataas ng kilay at sasabihin ninyong hindi pahihintulutan ng Diyos na mangyayari yon. Kaibigan, para lubusan mong maunawaan ito, inaanyayahan kitang panoorin ang video natin pinamagatang Timeline ng Israel para lubusang maunawaan kung bakit kailangang pagdaanan ng mga Israeli ang mga bagay na ito. At sa oras na ito, patuloy pa rin tayong ipanalangin ang Israel at Palestinians dahil ang mga ito'y pare-parehong anak ni Abraham.
Maraming salamat po sa panonood at sana'y suportahan ninyo ang channel na ito, Family Bond T V, sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Thank you and God bless.